Magandang hapon po sa inyo. Nandito na po tayo kung saan muli nakatira si Totoy para ibigay po yung pinamili natin. Tara po.
Pambili.
Tao po. Madilim po ano. Kamusta nanay?
Ito, ayos lang.
Nakakalakad ka na nanay?
Eh, hindi pa masyado. Pag ako nahakbang eh, napapalugmok eh.
Ano Toy? Kamusta Toy?
Hello po.
Ano nga pangalan mo nanay? Nakalimutan ko.
Susan.
Si Nanay Susan. Kamusta si Totoy nay si Tito? Kamusta po siya?
Ayan, wala naman masyado sugat na kaso
Hindi po yung ano po, yung pag-aaral niya po nay.
ano, diretso pa rin po.
Napasok araw-araw.
Eh, isang linggo po walang pasok, di ba?
Oo.
Tapos oo, grade 8 na yan eh.
Pero ibig sabihin, nagdedire-diretso po yung oo. Kailan ba ako huli nagpunta dito?
Kaya,
Parang mga April o May?
April yata.
April ano?
Grade 7 pa yan eh.
Nakita ko yung katawan ni Totoy, medyo nagbago yung katawan niya.
Lumiit.
Oo, hindi ko kaya dahil dun sa ano niya.
Ewan ko lang.
Alam mo, hilot lang. Kung nahilot yan, inilisod doon.
Hindi, kailangan doktor diyan. Anong, wala na hong nagpupunta kan dito para tumulong kay Totoy.
Wala na po.
Pero kayo na, ano, nakakalakad na po kayo.
Hindi na.
Hindi pa masyado po. Pag ako na malayo nilalakad, napapalugmok ako.
Ah, napapalugmo. Eh, sino pa rin po nagbibigay, tumutulong kay Totoy sa pag-aaral niya?
Yung kapatid, minsan. Sa ano naman sa school.
Di ba, Toy, nakita kita kagabi, sabi ko sa'yo, huwag ka munang lalabas ng kalsada, di ba? Dahil pumunta nga ako.
Di ba sabi ko, picturean mo, hinuhuli ngayon, no? Bawal na.
Huwag ka na munang ano,
Nangihingi nga daw siya ng bao. Ay ano.
yung baon, pamasahe.
Pamasahe lang.
Naglalakad ka pa ba pag out mo ng school?
Hindi nahatid ng teacher.
Ay, nahatid ng teacher?
Mm.
Nahatid ka pa uwi?
Nakamotor.
Ito nanay, may dala po akong ano. Ito, mga ano to, pwedeng pambaon mo sa school. Para ikaw eh, parang naiyak ka. Naiyak ka ba? Ha?
Di po.
Oh, ito.
Thank you. Ayan to.
Pambaon po ni nanay sa school.
School. Ayan to, pambaon mo.
Tapos, eh, pwede rin po kayo kumuha dito, nanay.
Opo. Thank you po.
Tapos, bigas po.
Ay, salamat.
Para sa inyo, nanay.
Thank you.
Ito, mga may grocery dito. Tapos, na ito, ano, sabon, shampoo, Colgate, toothpaste, toothbrush.
Yan.
Tapos, may kulong din po dito para magamit niya po sa pagpasok.
Yan, pagpasok mo.
Tapos ito, nay, mga grocery po to, may gatas po dito, ingkan na dilata, may mga noodles, itlog.
Salamat po.
Ito, nay, baka mabasag lang itong itlog.
Thank you.
Oo, nabasag na yata talaga. Nanay, baka ilagay mo dyan, nay, baka mabasag.
Thank you. Ano sa mabaon ka naman. Salamat.
Masaya ka ba, Toy? Ha? Huwag ka tumingin dyan, tingin ka sa akin.
Tingin ka.
Masaya ka ba?
Apo.
Na
So yun, Batch, maraming salamat dito sa binigay mo. Malaking tulong to kay ano, kay Totoy at kay Nanay Susan. Babaunin mo yung pag ano, Nay, lagi niyo pong yung bag niya, lalagay niyo na ho ng tinapay.
Tinapay. Pag gatas, may ano mo.
May gatas po diyan.
Para inumin niya.
Magbili din po ako ng gatas diyan, tapos kape para sa inyo.
Salamat.
Pero yung kalagayan ng Totoy na na-check up na ba uli siya mula nung ano?
Hindi na po.
Hindi na ho talaga siya nagpa-check up. Hindi na siya tinawagan ng doktor nung nasa munisipyo.
Mm.
Hindi na. Mula nung pirmahan ko yung cheque.
Check po para saan?
Ewan ko, basta pinapirmahan sa akin.
Cheque?
Mula noon, hindi na sila pumunta. Ewan ko saan
Na opera sana. Pwede pa namang gamutin talaga yun eh. Ibalik siya dati.
Mm. Kaso payat.
Pare, nay, oh, parang ano po siya, namayat po siya. No? Nakain ka ba ng tama? Umaga, tanghali.
Eh, Nay, yung ate niya, dito rin mo nakatira.
Dito rin, hinahatid yan. Sa umaga, itinasakay yan. Pagdating ng hapon, hinahatid ng teacher.
Di ba may binigay sa yung damit si Kuya Alan na isusuot mo ba?
Mm.
Yung tanda mo nung inabot ko dun sa restaurant,
Oo,
Ayan, suot niya.
na isusuot mo? Ayan ba yun?
Kay sa anak natin.
oo. Iyan yung iba
Yan, yun kay Claude. Oh.
na
Hindi ka pa ba naliligo? O tama, yan pa rin yung suot mo kagabi, Toy. Dapat pag umaga, bago ka pumunta sa labas, kung maghahanap buhay ka, ligo ka muna para ano, fresh.
labas.
Nay, magbibigay ako sa inyo ng ano, ng pambili ng ulam para may bigas kayo. Syempre, mayroon din po pambili ng ulam. Nanay, pambili ng ulam po.
Thank you. Maraming maraming salamat po. Ay, oh, ay, sa Lunes, wala pang pasok. Pagupit ka na. Sabi ng teacher, pagupit ka na.
Hindi ka pa nakapagpagupit.
Hindi pa. Ay, walang, may bagong tayo na daw dyan sa labasan ng ano, pagupitan.
Nay, ngayon, sumama ka sa amin, pagugupitan kita.
Tapos maligo.
Magpalit ka ng damit. Bade, bago ka, pagugupitan ka muna, bago ka maligo. Palit ka lang muna ng damit ngayon.
Hmm.
Eh, ako lang ba isama ko?
Ano kang damit? Opo.
May gupitan pa dito?
Andun daw, bagong tayo eh.
Saan? Malapit lang dito?
Opo, doon po sa may baba ng overpass.
O, sige.
Bis ka muna, tapos maligo. Damit lang bisan mo ayan, damit lang.
Magbihis ka ng damit. Kaso, kasya kaya sa motor? Hindi kaya, ano?
Kasi yan, maliit. Kaya,
Hindi po, Nay, malaki po yung motor. Hindi po siya makakasampa.
hindi nakakasambagat yung doon sa teacher niya.
Pagupitan natin si Totoy, eh, kailangan daw sa eskwela na
Ito ng damit. Mamaya-maya liligo ka rin eh.
kahit anong damit na muna, mamaya liligo ka rin.
Gusot na gusot.
Nay, hiramin ko muna si Totoy.
Apo.
Pagugupitan po natin si Totoy para pagpasok niya sa Martes.
Lunes. Ay, Martes.
Ayan. Nay, yung mga pagkain po, ano, bilhin ko lang po sa inyo yung pagpapasok si Totoy.
Holiday pa pala. Apo.
Lagyan niyo na ho ng ano, sa
Oo, sa bag.
Bigyan mo na si Totoy, baka hindi pa nakain merienda.
bag niyo. Kumain ka na ba, Toy?
Hindi pa eh.
Ayan o.
Mamaya na, pagkakain,
Ma'am,
Hindi, kuhanan mo
pagkapaligo mo.
kuha ka doon muna, oh.
na ng isang biskwit.
Habang nag ano.
Oo, kumuha ka na, Toy.
Oh, kuha kang biscuit mo.
Oh. Papagupitan natin si Totoy para pumogi.
Bagong tayo daw yun sa may overpass eh. Kaya ito may bukas oh.
Hindi, bago po lahat yan. Na ito, may mga dilata po dyan.
Opo, thank you po. Maraming maraming salamat po.
Oh.
Ay.
Ayan.
Ah, ito,
Tapos liligo ha.
ito pa ba ang mga gamit? Nay, yung mga sabon nandyan.
Ay, kay maraming maraming pong salamat.
Oh, Nay, magte-thank you tayo. Batch, maraming salamat dun sa mga binigay mo para sa kay Lola Susan at kay Totoy. At saka po dun sa mga dating nagbigay po na
Marami rin. Maraming maraming sa kanilang salamat.
ay.
Si Tim-Tim.
Mga dating nagbigay po, maraming maraming salamat po. Hindi ko na po kayo babanggitin. Basta si God na lang po ang babawi sa mga kabutihan na ibinigay nyo para kay Totoy at kay Nanay Susan po. Nay, ramin ko muna si Totoy ha.
Maraming maraming opo.
Papagupitan ko lang po.
Maraming maraming salamat sa inyong mag-asawa po.
Mm-hmm. Ano? Sige po, Nay.
Sige po.
Sige.
Last.
Susunod ka na, ikaw susunod.
Hindi po.
Ay, dito ka po Toy.
Ah, tapos ka na ba? <laughs> Upo dyan.
Ano bang gupit ang ginugupit sa'yo?
Semi-kalbo para matagal.
Ha?
Ay, ang pera sir.
Tayo ka lang.
Pero masaklay.
Kaya ano kaya magandang gupit dito sa batang to?
Semi-kalbo na para matagal.
Yung mga ka-chicks.
Ano ba? Anong chicks? Yung paputi mo itim?
<laughs> Kaya, ano, barbers. Ano ba pinapagupit mo, Toy?
Barbers.
Ano? Ano bang gusto mong gupit?
Papasok ka ba? Yung magiging siya tayo principal para pasado ka kagad.
<laughs> Kilala mo yan, kuya?
Ang mukha na ito. Sorry.
Parang malungkot ka ba?
Christmas. Happy New Year.
Malungkot ka ba? Ha?
Yeah.
Haba na talaga ng buhok niya eh.
Aba. Wala yun. Hindi naman yung ko lang pahataw.
Ha? Mahaba na, no? Gusto mong pagupitan na daw, sabi ng guro.
Dito po habang ginugupitan si Totoy ay meron siyang inamin sa atin kung ano yung tunay na nangyari, kung bakit siya nagkaganito.
Kaya nga. Yung pala ang totoo. Toy, nalaglag ka pala?
Nalaglag.
Hindi ka inborn na ganyan. Ilang taong ka nun?
Ha? Grade 1? Saan ka nalaglag? Dito?
Sa school.
Diyan sa overpass na yan.
Ah, dito?
Diyan ba sa overpass na yan?
Ang taas na. Ah, buti, ganyan lang nangyari sa'yo. No?
Buti hindi nagaganyan yung tuhod ko, ya. Kasi kung konting lakad lang, nasa utak.
Eh yung... Toy, yung nanay tatay mo, nasan talaga? Hindi mo talaga alam. Sino ang kamukha, kuya?
John Lloyd. Kanina si John Puruntong eh.
Oo nga.
Sino ya kanina?
<laughs>
John Puruntong.
Ngayon si John Lloyd na.
Oh.
Ba pangalan niya, sir?
Hindi ko nga, ano ba tuloy yung pangalan, Toy?
Christian Rain po.
Oh, Christian.
Ha?
Christian Rain.
Christian Rain?
Christian Ray.
Oh, ganda ng pangalan.
Ganda pala ng pangalan mo.
Ngayon lang tayo ngayon ko lang nalaman tunay niyang pangalan.
Oo nga. Christian Ray. Kaya pala naulan. Rain. Rain, rain, go rain.
Tingin, Toy. Tingin nga dito, Toy. Tingin nga.
Ayan oh, umusli.
Maayos pa yan. Pero matagal. Nadala mo na kasi yan eh.
May therapy yan.
Tira-tira.
Upo ka muna dyan, na malakas pa yung ulan.
Malakas pa. Pero mga panggibara, ayan.
Kuya, magkano po hanggang Sitio Maligaya, bata sakay?
Ligaya.
Oh, dito pa, dito.
Sa Sampaguita?
Ah. Tawagin ko po. Magkano po hanggang doon?
Thank you na.
Ah, sige po. Halika na, Toy.
At yun na nga, natapos ng gupitan si Totoy at kumuha na rin tayo ng sasakyan para ihatid siya.
Ayun po.
At sobrang lakas ng ulan, hindi natin siya maiaangkas sa motor.
Thank you po.
Kuya, ito yung bayad sa sidecar. Toy, ito ang bibigay sa lola, ha. Naulan kasi, hindi natin may ano. Kuya, ingat po ha. Sundan na lang namin doon.
Ako na ulan.
Tara.